Ngayong araw pala mga guys ay dumating na yung parcel ko. Ito pa pala ay packaging ng aming manok. Bali 300 piraso po ito. At maglilinis na rin po ako ng kulungan ng aming baboy. Tara, samahan niyo po ako. Yo, what's up mga guys? Magandang araw po sa ating lahat at welcome naman po sa panibago nating vlog. At sa mga oras na ito ay kakigising ko lang po mga guys. Pupunta po ako sa kulungan ng aming baboy dahil sabi ng asawa ko hindi niya pa nalinisan. Pero napakain niyo na po at nakita ko yung kapatid ng asawa ko. Ayaw niya pong magpakita sa kamera. At pagkadating ko po dito sa kulungan ng aming baboy ay hindi nga nalinisan. Pero tapos na po silang kumain kaya napag-isipan ko na ako na lang maglilinis dahil wala naman ako trabaho. Dahil ako ay isa namang dakilang tambay. Dahil tapos na nga silang kumain ay inayos ko na yung kamera ko at kumuha na ako ng hose para mapaliguan yung baboy namin. Ito pala yung baboy na pinapaliguan ko ay inahin. Ito pa pala ay isa lang sa apat na inahin namin noon. Minsan nga pag pumasok ako dito sa kulungan namin ay nalulungkot ako. Dahil dati napakaraming baboy dito at napakaingay tuwing umaga. Pero ngayon po ay isang inahin na lang at dalawang biik. Kumunti nga yung baboy namin dito sa kulungan dahil nagkapandemya po sa baboy. Katulad din po ng tao ay meron din pong swine fever na dumapo dito sa aming lugar. Kaya napilitan akong ibenta yung ibang inahin. At ito na lang po yung naiwan. Ito po yung survivor namin. Pero pinagtitiisan ko po itong alagaan kahit alam kong may pandemya ng baboy. Pero ngayon ay nakaraos din at nakapanganak na po siya. Itong dalawang biik po ay kanya pong anak at iniwala niya nung nakaraang linggo. At ito pong inahin ay nabulugan na nung nakaraang linggo. Nabulugan na po ito pagkatapos mawalay ng kanyang anak dahil mabilis po itong maglandi. Kaya ito yung iniwan ko dahil nung nagkapandemya ay buntis din po siya kaya hindi ko siya bininta. Yung mga hindi po buntis yung ibininta ko dahil hindi naman mapoproduktuhan yon. Ito lang yung iniwan ko dahil alam ko makakaraos din kami dun sa sakit na dumapo dito sa aming lugar. At pagkatapos kong linisan dito sa inahin ay lumipat na rin ako dito sa mga biik. Ito po yung dalawang biik na anak ng aming inahin. Sinadya ko talagang hindi ibenta to dahil puro babae ito. Puro babae nga yung iniwan ko dahil gagawin ko ulit inahin. Mas gusto ko talaga na alagaan yung inahin kaysa sa fattening. Hindi po ako nagfa-fattening. Inahin lang po yung inaalagaan ko dito sa amin dahil mas mabilis po ibenta yung mga biik kaysa sa fattening. Ang fattening po kasi ay magastos at malaking kapital yung kailangan mo. Maraming nagsasabi na mahirap daw alagaan yung inahin. Depende naman po kasi yon. Kasi sa amin po ay hindi naman kami nahirapan kapag inahin yung inalagaan namin. At natapos ko na rin po linisan yung kulungan ng aming mga baboy. Ito na po yung finished product ng ating paglilinis. At kung makikita nyo ay sobrang linis na po ng kanilang paligid. Mas mainam talaga na linisan natin palagi yung mga kulungan ng ating alagang baboy para hindi naman tayo mapagalitan ng mga katabing bahay natin.
At pagkatapos ko nga maglinis ay hinakot ko na yung feeds na binili namin. Ito pala yung feeds ay para sa biik at para sa inahin. Yung sa inahin pala ay ipa lang po ang pinapakain namin, yung darak na mais. At yung sa biik naman ay purong feeds. Purong feeds nga yung pinapakain namin doon sa mga maliliit dahil maliit pa sila at hindi pa kailangan pa nila ng mas magandang sustansya. At pagkadating ko nga dito sa bahay ay dumating yung parcel ko. Ito po yung parcel na ay binayaran ko ng 1,096. Kasama na po ang shipping fee. At pagkadating ko dito sa bahay ay binuksan ko na. I-check ko po kung sakto yung in-order ko. Ang in-order ko pala ito ay gagamitin po namin doon sa business naming lechon manok. Ito po pala ang ginagamit naming packaging sa aming manok. Ito po ay resealable plastic at sa online po namin binibili ito dahil wala namang nagbebenta dito sa amin. Kaya sa Shopee na lang ako bumibili nito. Bali, 300 piraso pala to yung in-order ko dahil one week lang naman to namin gagamitin. Oo, every week ay 300 pirasong nagagamit naming plastic dahil yun ang sales namin tuwing linggo. At nang natapos ko na itong mabilang yung binili ko sa Shopee, i-check ko ay sakto naman at wala namang kulang. Bale, bawat packaging po dito ay 50 piraso. Mas maganda nga itong gamitin kaysa sa plastic. Mas desente itong bitbitin ng mga customer natin kapag ito yung ginagamit nating plastic. At bago ko makalimutan, maraming salamat po sa lahat na nanonood ng nakaraang video natin at sa mga nag-follow ng page natin at nag-like ng mga video. At lalong-lalo na sa mga nag-share. Eh, wala pa ako ngayong isa-shoutout dahil wala nang nag-comment sa ilalim. Pero kung gusto mo i-shoutout, eh, mag-comment ka na sa ilalim para may shoutout kita sa susunod na video ko. Oo, sigurado i-shoutout ko ang mag-comment sa ilalim, kaya mag-comment ka na kahit anong gusto mo. At hanggang dito lang ang ating video ngayong araw. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood at God bless po sa ating lahat.